Hi mga mi! Meron na naman nga tayong panibagong kitchen rack organizer. Tayo talagang mga nanay, mahilig na talaga tayo sa mga storage. Anyway, binili ko nga pala ito para lagayan lang ng mga konting grocery dahil wala nga akong malagyan. Ayaw naman natin na kung saan-saan lang nakalagay dahil gusto natin kumbaga may budget ay yung may maayos na lagayan. Para maayos tingnan, di ba mga mi? Eto lang naman ang mga ilalagay ko, konti lang naman dahil maliit nga lang yung space nung isa kong rack organizer. At isa-isa ko na ngang ililipat dito. Hindi nga pantay yung tiles namin kaya nilagyan ko na nga lang ng tissue para maging pantay. Tayo talagang mga nanay, gustong gusto natin yung naka-organize ang mga gamit natin sa loob ng bahay. Isa sa mga nakakapag-stress reliever talaga natin ay yung ganito. At yan, maayos at naka-organize na nga silang tingnan. Kung bet nyo nga rin ito mga mi na kitchen rack organizer, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.